Sampung katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao ay madaldal talaga sila sa mga taong ka-close nila. Pangalawa, sila ay may isa or dalawang kaibigan lang. Siyempre, dun lang sa mga totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pang-apat, madalas nagsasalita lang sila sa isip lang nila. Panglima, sila yung mga taong may magandang ngiti. At syempre, nakakatawang tawa. Ganyan sila kasaya. Pang-anim, sila yung mga taong tapat sa kanilang mga karelasyon. Pangpito, sila ay mapagmatyag sa lahat ng sitwasyon. Pangwalo, sila yung mga tahimik na tao, pero iba kung magalit. Kaya wag na wag mong gagamitin yung mga tahimik na tao. Pangsyam, yung tipong sinasarili lang nila yung mga problema nila or sinasarili nila yung nararamdaman nila kahit na nasasaktan na sila. At pangsampo, pag sila nakilala mo na ng lubos at maging komportable sila sa'yo, doon na nila ipapakita yung totoong sila. So, saan ka dyan sa mga sampu na to?